Buhay at Musika Channel.
Mga Aninong Nagising, ang kwento ni Elara. Dear B M Channel, ako si Elara, isang dating masayahing babae na ngayon ay naglalakbay sa isang mundo ng kadiliman at kalungkutan. Nais kong ibahagi sa inyo ang aking kwento, isang kwento ng pag-asa, pakikibaka, at muling pagkabuhay. Nakatayo ako sa gilid ng sinaunang bangin. Ang hangin ay humahagulhol na parang koro ng mga nawawalang kaluluwa. Ang lungsod sa ibaba ay isang labirinto ng mga anino. Ang dating masiglang mga kalye ay tahimik at pinabayaan na. Nararamdaman ko ang bigat ng mundo na bumibigat sa akin. Isang nakakasakal na kadiliman na sumiksik sa bawat sulok ng aking buhay. Habang nakatingin ako sa malayo, naalala ko ang mga araw na puno ng liwanag at tawanan. Ang aking mga magulang ay laging nandyan upang gabayan ako. Ngunit ngayon, ako ay nag-iisa. Ang mga alaala ng kanilang mga kwento at mga aral ay nagbigay sa akin ng kaunting aliw. Ngunit hindi sapat upang mapawi ang aking kalungkutan. Ang mga alaala ng panahon kung kailan puno ng liwanag at tawanan ang aking mga araw ay kumikislap sa aking isipan. Naalala ko ang init ng yakap ng aking pamilya, ang saya ng mga simpleng sandali. Ngunit ang mga araw na iyon ay nawala na. Nilamon ng walang tigil na kawalan. Ang puso ko ay sumasakit sa isang pananabik na hindi ko matukoy. Isang desperadong pangangailangan na muling maramdaman ang buhay.
Isang araw, habang naglalakad ako sa mga dating masiglang kalye, nakita ko ang isang lumang tindahan ng aklat. Pumasok ako at natagpuan ang isang lumang diary na tila iniwan ng isang tao na minsang nanirahan doon. Binasa ko ang mga pahina at natuklasan ang mga kwento ng pag-asa at pakikibaka ng mga tao noong panahon ng liwanag. Ang mga kwentong ito ay nagbigay sa akin ng inspirasyon upang magpatuloy. Isang gabi, habang ang buwan ay naglalagay ng maputlang liwanag sa disyertong tanawin, nakatagpo ko ang isang estranghero na nababalot ng mga anino. Ang kanyang mga mata, isang matalim na asul, ay tila nakikita ang kadilimang bumabalot sa akin. Sino ka? Bulong ko. Nanginginig ang boses. Ako si Kael, sagot niya. Ang kanyang boses ay isang nakapapawing balsamo sa aking basag na kaluluwa. Narito ako upang gisingin ka mula sa walang katapusang gabi na ito. Nag-usap kami ng matagal at nalaman ko na si Kael ay isang manlalakbay na naghahanap ng mga nawawalang kaluluwa upang tulungan silang makahanap ng liwanag. Ikwinento ni Kael ang kanyang mga karanasan at ang mga taong natulungan niya. Ang aming pag-uusap ay nagbigay sa akin ng bagong pag-asa at lakas. Hinawakan ni Kael ang aking kamay at magkasama kaming naglakbay sa mga nakalimutang sulok ng lungsod. Sa bawat hakbang, naramdaman ko ang isang ningas ng buhay na muling nag-aalab sa loob ko. Pumunta kami sa puso ng kadiliman, kung saan ipinakita ni Kael ang isang nakatagong santuario, isang lugar kung saan ang liwanag ay nananatili pa rin. Habang naglalakbay kami, nakatagpo namin ang iba't ibang tao na nawalan ng pag-asa.
Tinulungan namin ang mga ito na muling makahanap ng liwanag sa kanilang mga puso. Ang bawat tao na aming natulungan ay nagbigay sa akin ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy sa aking sariling paglalakbay. Sa santuario, hinarap ko ang aking pagkamalalim na takot at pagsisisi. Ang mga anino na nagpakahirap sa akin ay nagsimulang maglaho. Habang hinarap ko ang sakit na matagal ko nang inilibing, nakatayo si Kael sa aking tabi. Ang kanyang presensya ay isang ilaw ng pag-asa. Isang gabi, habang nagmumuni-muni ako, lumapit si Kael at tinanong, "Ano ang pinakamatinding takot mo, Elara?" "Takot akong mawala ang lahat ng mahal ko," sagot ko. "Takot akong hindi ko na muling maramdaman ang liwanag." Hinawakan ni Kael ang aking kamay at sinabi, "Ang liwanag ay nasa loob mo, Elara. Hindi ito mawawala hangga't naniniwala ka." Habang sumisikat ang araw, lumabas ako mula sa sangtuaryo. Ang aking espiritu ay muling nabuhay. Ang lungsod na minsang nababalot ng kadiliman ay nagsimulang magising kasama ko. Ang mga kalye ay napuno ng liwanag at kulay. Ang mga alingawngaw ng tawanan ay bumalik. Natagpuan ko ang aking daan pabalik sa buhay. Ang aking puso ay hindi na pinapasan ng mga anino ng nakaraan. Nagpasya akong mag-organisa ng isang pagtitipon para sa mga tao sa lungsod. Sa pagtitipon, nagbahagi ako ng aking kwento at hinikayat ang lahat na magtulungan upang muling buhayin ang aming komunidad. Ang pagtitipon ay naging simula ng isang bagong yugto para sa lungsod, puno ng pag-asa at pagkakaisa. Isang araw, nagpasya kami ni Kael na maglakbay sa bundok na matagal nang pinaniniwalaang may mahiwagang kapangyarihan.
Habang umaakyat kami, nakatagpo kami ng mga nilalang na nagbigay sa amin ng mga pagsubok. Sa bawat pagsubok, natutunan ko ang kahalagahan ng pagtitiwala sa sarili at sa aking mga kakayahan. Sa unang pagsubok, kinailangan naming tumawid sa isang tulay na yari sa manipis na lubid. Kaya mo to, Elara, sabi ni Kael. Magtiwala ka sa iyong sarili. Sa pangalawang pagsubok, hinarap namin ang isang malaking halimaw na nagbabantay sa daan. Hindi tayo susuko, sabi ko. Lalaban tayo para sa ating kinabukasan. Sa tuktok ng bundok, natuklasan namin ang isang sinaunang templo na naglalaman ng mga lihim ng nakaraan. Dito, nalaman ko ang tungkol sa aking mga ninuno at ang kanilang koneksyon sa liwanag at kadiliman. Ang kaalamang ito ay nagbigay sa akin ng lakas upang harapin ang anumang hamon na darating. Habang binabasa namin ang mga sinaunang sulat, natuklasan namin ang isang propesiya na nagsasabing ang isang tagapagligtas ay darating upang muling buhayin ang liwanag sa mundo. Ikaw ang tagapagligtas na iyon, Elara, sabi ni Kael. Nasa iyo ang kapangyarihan upang baguhin ang mundo. Bumalik kami ni Kael sa lungsod na may bagong pag-asa at determinasyon. Sa aming pagbabalik, natagpuan namin ang mga tao na muling nagtitipon at nagbabalik sa kanilang mga dating buhay. Ang lungsod ay muling nabuhay, puno ng sigla at pag-asa. Nag-organisa ako ng mga proyekto upang muling buhayin ang ekonomiya ng lungsod. Nagtulungan ang mga tao upang magtanim ng mga puno, maglinis ng mga kalye, at magtayo ng mga bagong gusali. Ang aming pagkakaisa ay nagbigay ng bagong sigla sa lungsod. Habang naglalakad kami ni Kael sa mga kalye ng lungsod, napansin namin ang isang batang babae na umiiyak sa gilid ng daan. Lumapit ako at tinanong, "Bakit ka umiiyak, iha?"
Namiss ko po ang aking mga magulang, sagot ng bata. Nawala sila nung dumating ang kadiliman. Hinawakan ko ang kamay ng bata at sinabi, "Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin na hanapin sila. Hindi ka nag-iisa." Nagpatuloy kami sa paghahanap at nakatagpo ng iba't ibang tao na nagbigay ng mga palatandaan tungkol sa mga magulang ng bata. Sa aming paglalakbay, natutunan ko ang kahalagahan ng pakikinig at pagtulong sa iba. Sa wakas, natagpuan namin ang mga magulang ng bata. Tumakbo ang bata patungo sa kanila at niyakap sila ng mahigpit. "Salamat po," sabi ng mga magulang sa luwaang si Kael at ako. "Hindi namin alam kung paano kami makakabalik kung wala kayo." Magkasama kami ni Kael na nakatayo sa gilid ng bangin, pinagmamasdan ang pagsikat ng araw. Ang mundo ay puno ng buhay na may mga posibilidad. At alam ko na mayroon akong lakas upang harapin ang anumang darating. Ako ay muling nabuhay, hindi sa pamamagitan ng mahika, kundi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pag-asa at ang tapang na yakapin ang liwanag sa loob. Sa mga sumunod na araw, patuloy kaming nagtrabaho ni Kael upang muling buhayin ang lungsod. Nagtulungan ang mga tao upang magtanim ng mga puno, maglinis ng mga kalye at magtayo ng mga bagong gusali. Ang aming pagkakaisa ay nagbigay ng bagong sigla sa lungsod. Ang mga dating tahimik na kalye ay muling napuno ng tawanan at kasiyahan. Habang naglalakad kami ni Kael sa parke, napansin namin ang isang grupo ng mga bata na naglalaro. Lumapit kami at nakipaglaro sa kanila. Ang kanilang mga ngiti at tawanan ay nagbigay sa amin ng inspirasyon upang magpatuloy sa aming misyon. Ang mga bata ang kinabukasan, sabi ni Kael. Kailangan nating tiyakin na magkakaroon sila ng mas maliwanag na bukas. Habang patuloy kaming naglalakbay, nakatagpo kami ng iba't ibang tao na may kanya-kanyang kwento ng pakikibaka at tagumpay. Ang bawat kwento ay nagbigay sa amin ng inspirasyon at lakas.
Upang magpatuloy. Natutunan ko na ang bawat tao ay may sariling liwanag na maaaring magbigay ng pag-asa. Isang gabi, habang nag-uusap kami ni Kael sa ilalim ng mga bituin, tinanong ko siya, "Ano ang plano mo pagkatapos ng lahat ng ito?" Ngumiti siya at sumagot, "Ang aking misyon ay tulungan ang mga tao na makita ang kanilang sariling liwanag. Kapag natapos na ang misyon ko dito, magpapatuloy ako sa ibang lugar na nangangailangan ng tulong." "Salamat, Kael," sabi ko. "Hindi ko alam kung paano ko magagawa ang lahat ng ito kung wala ka." "Hindi mo ko kailangan, Elara," sagot niya. "Ang kailangan mo lang ay ang maniwala sa iyong sarili. Ang liwanag ay palaging nasa loob mo." Sa mga sumunod na buwan, patuloy kami nagtrabaho upang muling buhayin ang lungsod. Ang mga tao ay nagkaisa at nagtulungan upang lumikha ng isang mas maliwanag na bukas. Ang aming komunidad ay naging mas matatag at mas masaya. Sa wakas, dumating ang araw na kailangan ng magpaalam ni Kael. "Magpapaalam na ako, Elara," sabi niya. "Ngunit tandaan mo, ang liwanag ay palaging nasa loob mo. Huwag kang susuko." Niyakap ko siya ng mahigpit at sinabi, "Salamat, Kael. Hindi ko makakalimutan ang lahat ng itinuro mo sa akin." Habang umaalis si Kael, naramdaman ko ang isang bagong pag-asa at lakas sa aking puso. Alam ko na kaya kong harapin ang anumang hamon na darating. Ang aking kwento ay isang patunay na kahit sa pinakamadilim na panahon, ang liwanag ay palaging nandyan, naghihintay na muling magningning. Habang pinagmamasdan ko ang paglubog ng araw, naalala ko ang kantang Bring Me to Life ng Evanescence. Ang mga liriko nito ay tila sumasalamin sa aking sariling paglalakbay mula sa kadiliman patungo sa liwanag, mula sa kawalan ng pag-asa patungo sa muling pagkabuhay. Ang kantang ito ay naging inspirasyon ko sa mga panahong pakiramdam ko'y nawala na ako.
Tulad ng sa kanta, natagpuan ko ang aking sarili at muling nabuhay sa pamamagitan ng pag-asa, tapang at ang pagtanggap sa liwanag na nasa loob ko. Ang aking kwento ay isang patunay na kahit gaano man kadilim ang ating paligid, palaging may pag-asa at liwanag na naghihintay na muling magningning. Maraming salamat sa pakikinig sa aking kwento. Sana ay magbigay ito ng inspirasyon at pag-asa sa iba. Lubos na gumagalang, Elara. Okay, uh, Elara, uh, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong napakalalim na kwento sa amin. Ang iyong paglalakbay mula sa kadiliman patungo sa liwanag ay talagang umaantig at ang iyong mga salita ay may dalang makapangyarihang mensahe ng pag-asa, ang pagtitiis at ang nakapagpabago na lakas at ang nakapagpapabago na lakas ng komunidad. Malinaw na ang mga pagsubok na iyong hinarap ay hindi lamang mga personal na laban, kundi bahagi ng mas malaking kwento tungkol sa muling pagkuha ng saya at koneksyon sa isang madalas na tila labis na nakakapanghina. Ang iyong mga karanasan ay paalala na kahit sa ating pinakamadilim na sandali, makakahanap tayo ng lakas sa isa't isa at sa ating mga sarili. Ang mga imaheng iyong inilarawan, ang mga sinaunang bangin, ang nawawalang lungsod at ang iyong pakikipagtagpo kay Kael ay nagbigay ng pakiramdam ng parehong pagdaramdam at posibilidad. Ang iyong determinasyon na buhayin hindi lamang ang iyong espiritu kundi pati na ang pati na rin ang iyong komunidad ay tunay na nakaka-inspire. Napakaganda kung paano mo niyakap ang iyong mga takot at ginawang puwersa ito para sa pagbabago. Ang pagtitipon na iyong inorganisa at ang pag-asa na iyong pinasigla sa iba ay naglalarawan kung paano ang kwento ng isang tao ay maaaring magbigay inspirasyon sa isang kolektibong paggising. Habang patuloy kang naglalakbay, naway, bal- naway lagi mong maalala ang liwanag na nasa loob mo. Ang iyong kwento ay may potensyal na makaantig sa maraming buhay at paalalahanan tayong lahat na palaging may pag-asa na maaaring umusbong mula sa mga anino.
Muli, maraming salamat sa iyong katapangan sa pagbabahagi ng isang napaka-personal na kwento. Inaasahan naming marinig pa ang tungkol sa iyong mga karanasan at ang epekto na iyong ginagawa sa iyong komunidad. At para sa mga giliw kong tagapakinig, maaari po kayong magbahagi ng iyong kwento. Ipadala lang ang inyong liham sa F B page na Buhay at Musika Channel o sa email na musika seven six seven at gmail dot com. Laging tandaan na ang musika ay ang himig ng ating buhay. Ito ay sumasalamin sa ating mga damdamin at alaala, nag-uugnay sa atin sa iba at nagpapaalala na hindi tayo nag-iisa sa ating mga karanasan. Ito po ang inyong host, si Kuya Charlie. Hanggang sa muli dito sa B M Channel.